Ah, pwede na ito na.
Wala na.
Oh, wala na.
Eh, taklo ba?
Yan. Okay, lamig na, malamig ang tubig. Pwede na kami makapaglagay ng pusit.
No, sama si Eco Park yung pin. Ano ba tubig lagi park?
Dungaganan.
So, hubas mo tubig ito?
Dungaganan ng tubig kay nakuha na. Uy, tuloy bukat kayo ni Milo. Uy.
Ah, mulutaw na po ng kwan no.
Ay, mabangilan lagi na ron.
Basta na.
Yan po mga ka-adventure, eh, atin na naman itong lilinisin. Ialis na naman natin itong mga tinta sa pusit para ipasok natin dito sa ating styrofoam. Thank you Lord sa biyaya ngayong nasa mahigit isa, isang oras. Yung mga service po natin ay naghahanap pa sila ng kanilang mga spot na mahuli nila yung mga pusit mga ka-adventure. Ang oras po ngayon mga ka-adventure ay nasa ano na, mga alas, alas onse. Alas onse twenty-eight ng nakahating gabi na mga ka-adventure. Yan po ay nakahuli na po tayo kanina. Yan, madagdagan po natin ito. Siguro ay uh, puno na ito mga ka-adventure. Yan, let's go. Maglilinis na naman tayo mga ka-adventure. Abangan lang natin bukas yung kanilang mga huli. Baka siguro ay makarami sila. Yung ating anim na mga service boat. Guys, magandang magandang umaga po. Pong umaga mga ka-adventure ay pakita po namin yung aming nahuli kagabi.
Hi guys! Dapat ikaw bida dia, kay ikaw dagas kuha.
Po ang kanilang huli kagabi mga ka-adventure. Oh. Siguro nasa mga
Sa kabanyero na.
isang banyera siguro mga ka-adventure.
Kana kawan tang
Ang huli ni Anyot, isang service at saka kay Boards A D. Yan po ang kanyang huli, mga twenty kilo siguro. Doon pa sa kabila, mayroon din. Ito kay Harim. Tingnan natin.
Wow. At ito po yung mga maliit na box ay may mga laman.
Eh, kay tumoy ni sa kuan eh.
Ayan, may laman din yan, no?
Grabe tong ero gyud sa balay diri isunog.
Ito yung may mahi. At yun po ang huli namin kahapon. Dalawang plastic.
Alaban gyud ang tagiya.
At ito naman po yung huli natin kagabi mga ka-adventure, oh.
Amo. Batok na day guys. Ganggo round.
Yan, akyat na si Board C D. Yan ang aming bida ngayon mga ka-adventure, oh.
Boss, boss, boss. Papi bird.
Puppy Birds. Puppy Birds to.
Pira, pira bird. Pira bird.
Gibira.
Pira bird kusog buwang wa. Nabali na gyud. Tayo na.
Ayan po mga ka-adventure, ay ililipat po namin itong yelo doon sa kabilang box namin.
Si Inay gani may pakurada eh.
Para isang box lang po yung aming mapag inisilid itong aming dalawang tuna.
Wa man gyud ni tiyan gyud ay. <laughs> Hindi, wa daw kay tiyan eh. Daplin ra ba?
Ito po, may laman po ito.
Way way kuan man.
May dalawang tuna po ito mga ka-adventure. Dito namin inisilid sa isang box para hindi po masyadong maano yung yelo namin.
Yellow, yellow, yellow. Wala yellow.
Yan pong dalawang plastic ay kay Super Onyot yan, no?
Ah! Kay awam may pangalan.
Grabe, gahapon na nagbalik-balik ba.
Di basta-basta. Nakapundo na siya mga ka-adventure og duha ka silupin.
Ay.
Yan po guys, ay may ano po tayo.
Lami kay panaon.
Tubig na malamig na po tayong inihanda para sa ating mga pusit.
Lah, ito na is water dire oh. Na.
Kailangan talaga na may tubig po itong ano, malamig na tubig yung pusit para fresh na fresh po siya. Ito po yung proseso sa mga mamumusit na mga bangka.
Tay. Lapos. Lapos na nang bariles na eh, maabot na na dire niya eh.
Itong dalawang tuna po namin mga ka-adventure ay dito po ilalagay sa kabilang box para hindi po masyadong ma
Namunik ko ah.
ano yung aming yelo. Para makapagtipid po kami ng yelo mga ka-adventure. Yan ang aming champion mga ka-adventure, si Boards Eddie.
Ah, grabe.
Ang iyang pakura, kabalion na daw.
Champion na po na. Ko palabot na eh.
Champion na po. Anim na mga service po yung nakababa kagabi mga ka-adventure.
Hindi, champion long. Champion na rin, barilis. Gino.
Oy, di di di, di ka mukhang barilis deron. Di ka mukhang barilis ron. Ha? Dili ay.
Hindi makakuha pa na ka. Kaon daw di, mukaon. Hindi, hindi.
Yan po guys ay paano po namin, ilalabas po namin yung dalawang tuna para lagyan po namin itong yelo ang dusintusan.
Tapon ba niyo?
Ito koy. Ito koy.
Palabot na niwa.
Ito po yung aming, oy, naitubig ko. Kuwasa.
Ha?
Bawa, para masig mabasa si Mimi.
Bus bote sa Bote sa kamay, bus bote sa bote.
Luti mo tao.
Lusbutan.
Ito po yung aming pagpipising mga ka-adventure ay round tripper po ito.
Bandog ra wa na bugto.
Manguhuli kami ng mga ano, pusit, matambaka, mga galunggong kung magpahuli mga ka-adventure.
Ano dugo?
Hindi po namin lahat ibubuhos sa pagtutuna yung aming pagpipising.
So, wow.
Maliban lang kung pakain po yung tuna, ay pwede po kami makapag ano,
Sa ni tubig? Robson. Sa buok. Di man ta ka pangutan nagtarong ano eh.
makapag pangtuna masyado.
Eh, umig ni. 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 Ni, umig.
Pag kalmada po yung tuna,
Luma na.
Ato to eh. Buyi, buyi.
yan po ay maghanap kami ng ibang diskarte tulad nitong pagpumusit para naman at ang aming mga ano, puhunan sa aming paglalaot ay masave po at yung mga bali bawat isang tao.
Buyi ba, buyi. Be.
May ay.
Ang aming karga na tuna ay dalawang piraso pa mga ka-adventure.
Mo ni no. Mo ni may ra dai.
Kudakoy.
Kari na.
May iyo nga.
Ha? Sigoy. Tama, tama po.
Kingali kay
Mau, mau.
Bale po itong box mo na ito ay two hundred kilos.
Inggoy ni. Go ni koy. Ay, ay lain na duha ra mo kabuok. Kato imo ha. Ha? Imo ha. Wala party ata ko. Ikambyo ayo, kuya tayo tulitoy.
Mamayang gabi po ay patuloy pa rin kami sa pagpamusit.
Nawa, grabe.
Baka sakali ay makahuli kami ng mga one tons.
Tuwa na sa mga kabula.
Baka siguro kaya kapag paka, pahuli po yung mga pusit.
Mamata ni. This one eh.
Actually po ay pangalawang gabi pa po namin sa paghuhuli po ng pusit mga ka-adventure.
Tarungan na kay kami na. Pero part.
Victory!
Meron din gamay kung dako ay bugto ni ba.
Ay, umig ko mutlaw mo na.
Tiyaga lang talaga mga ka-adventure sa
Ayaw sa Victoria. Eh, na eh,
Ay, ay, mo.
paghanap buhay natin sa laot.
ade kay daghan man ta guys.
Na. Oh, ay, ay.
Daghan kay guys. Adlok mong tayo nga dala man ta padulong. Kuha na nimo.
Guys. Kuha na kayo na nagbali no.
Oh.
Wala mo eh.
Ha?
Dili ta nimo mga barawan ba nangaurot ang barawan.
Eh, naibuslot eh.
Pili niya part.
Dili siya dagko. Ha?
Pili niya ang barawan oh.
Wala, kandos mo na na man brado.
Matay gilado to ba.
Tubo, mutubo man siya.
Ah na guys, kapuno na isa ka silupin guys oh.
Di niya kaon barawan dili ba kay nang kadlawon.
Eh mare, unsa man na de? Tagpilang kaon sa ano ko ron? <laughs> four mil lang, four mil.
Ay ka.
Hirapan mga ka-adventure.
Kalimot mo sa kong uyuan di na binili na to ni sa kong uyuan di. Ay lagi kay makaulaw na.
Mao mo ko ba?
Leon.
Mao mo ko.
Ako
Birthday ba?
La la la. Three, three part, ang three part. Ang three part.
Sige, sige. Luto na bukas. Sige, sige.
Hindi. Okay.
Sige, George.
Para guys, naglalis na sila silang pan guys oh. Birthday nila kay. Oy, handa daw.
Maano? Mane.
Wala. Oh. Okay, video here na birthday sa among tugungan diri.
Birthday sa among batanon ron guys oh.
Ya ako wala no.
<laughs> Birthday sa batanon.
Wala.
Nag one fifty ra ba yung kilo ra mo sana.
Eh, dungagan na to to. Dungagan na to tog tubig tong kuan.
Kita nyo.
Unyot imong kuan kay kulang to ba? Mag mag mag
Mamaor may nagkuha din.
Lah, video, primerong ano, primerong breaking.
Tapal na lang ako na sabagay dos naman po na eh.
Primerong packing niya guys.
Philippine.
Unang packing ni Boards E D.
Dili.
Ito yung hanap buhay sa gabi mga ka-adventure. Pag pahina po yung pahuli ng tuna, yan kami ay mamumusit na. Tingnan namin yung aming yelo kung konti na, pwede na kami makapagpamusit. Round tripper po yung aming paghuhuli ng pangisda dito sa laot mga ka-adventure.
Ah, ito taritay. Napuno man day.
Di na ko ron. Philippine.
May may. May
Daghan malagi manoy.
Hindi lagi butang mo tubig.
Oh, guma guma. Ano nang guma ni? Oh, wala yo.
No, pwede na eh. Sige de, kundi. Ay, wa may kuan eh, iya ba lang. Hinahina iya ba. Yung aming nahuli na pusit kagabi mga ka-adventure, nasa sampung plastic. Nasa nasa tag twenty-five kilos bawat partial, partial lang sa isang plastic na isinilid namin yung ano, pusit. Bawat isa siguro namin nasa ano, mahigit na sa isang plastic ang nahuli.
Sige di. Tumoy di. Dos tumoy di, tumoy. Nasa tatlong gabi na lang kami. Three night na lang. Birds A D. Nanay, nanay kakuha na to. Ka kuan pa tani gamay at tumiyagi no. Okay, pulo mangga karon. May labot sa bahaw. Ay, oh, lagi. Ay, kuan day. Siyam ra ang karon. Dun sa ba, oh, bahaw.